Kaya nga nandito ka, diba, nakatira sa bahay ko para alagaan tong anak ko.
Eh teka lang ate, kaya ako nandito para makapag-aral.
Tumahimik ka? Ang kapal ng mukha mo, sinasagot mo ko?
Tsaka huwag kang mag-alala, tuturuan kita kung paano kumita ng pera.
Huwag mong idadamay yung bata sa kasinungalingan mo, ah! Umalis ka na!
Ma'am, kayo pala yan. Ang bait po ng anak niyo, manang-mana sa inyo.
O yan na. Bakit mag-isa ka lang dito? Nasaan yung Kuya Justin mo?
Wala pa po eh. At saka po, hindi pa po ako nakain.
Ano? Lintik na batang yan? Pinapabayaan ka mag-isa dito? Humanda yan sa akin. Ano to, Justin? Ha? Ba't mo pinapabayaan yung anak ko? Ginugutom na eh.
Di ko naman ginugutom yung anak mo, tsaka kakauwi ko lang sa school.
Aba? Dinadahilan mo pa yung paaralan mo? Alam mo, yung katamaran mo? Eh kaya nga nandito ka, diba, nakatira sa bahay ko para alagaan tong anak ko.
Eh teka lang ate, kaya ako nandito para makapag-aral. At saka pag may time naman ako, inaalagaan ko naman yung anak mo ah.
Ganon. Pag may time ka lang. O sige, simula ngayon, hihinto ka na sa pag-aaral. Maghahanap ka ng trabaho at babantayan mo tong anak ko.
Kaya ako nandito, ipinangako ko sa magulang ko na makapagtapos ako ng pag-aaral. Kaya nga pinapunta ni kuya dito eh.
Hoy, yung kuya mo ang dahilan kung bakit ako naghihirap ngayon. Wala ka ng mga magulang. Kaya hanggat nandito ka sa poder ko, desisyon ko'y masusunod.
O anak-anak ka tapos di mo kayang alagaan? Responsibilidad ko ba yung anak mo? Eh di ba yung responsibilidad mo yan?
Tumahimik ka? Ang kapal ng mukha mo, sinasagot mo ko? Pinapangaralan mo ko, ano? Mas magaling ka sa akin? Lumayas ka dito dahil wala ka ng silbi! Titingin ka lang sa akin? Sinabi ko lumayas ka eh! Ang kapal talaga mukha mo!
Ma, huwag po.
Huwag kang maingay dyan! Diyan ka lang! Layas! Ulis! Her!
Uy bata, baka naman makahingi ako dyan sa konting pagkain mo. Gutom na gutom na kasi ako eh.
Bakit ka sa akin nanghihingi, eh di ka naman pulubi? Buti ka pa nga may natutulugan at may pamilya. Ako wala.
Wala na, pinalayas na rin ako sa amin at saka parehas na tayo. Wala na tayong matutulugan.
Um, o sa'yo na to. Nakakaawa ka naman, mukhang di ka pa kumakain.
Maraming salamat ha. Yaan mo, makakabawi rin ako sa'yo.
Naawa kasi ako sa'yo eh, mukhang di mo kakayanin mabuhay dito sa lansangan. Mahirap buhay dito eh. Tsaka huwag kang mag-alala, tuturuan kita kung paano kumita ng pera. Oh, sa'yo na tong biskwit, maupo ka.
Mami, nagugutom na po ako. Wala pa po ba ang pagkain?
Ay, maya-maya nandiyan na anak ha. Pero diyan ka lang ha, huwag kang aalis dito. Pupunta lang ako sa kotse. Naiwan ko kasi yung wallet ni Mami ha.
Sige po.
Wait lang anak ha.
Ah, hello.
Hello po.
Ito na pala yung order ninyo.
Thank you po.
Ano yun? Paging pagkain.
Hoy! Anong ginagawa mo dito? Tsaka bakit ka nakapasok dito, ha?
Eh, bukas po kasi yung pinto kaya dumaretso na ako.
Aba, pilosopo ka rin pala eh, no?
Tsaka,
Hindi mo ba nakikita? Mamahaling restaurant to. Tsaka yung mga kagaya mo ng mga hampas lupa, sa mga, yan, yan, yan. Yung napakaruming mukha. Hindi na babagay sa restaurant na to. Tsaka, huwag kang dumikit-dikit dyan sa customer. Baka mamaya mahawaan pa ng sakit mo yan eh.
eh kuya, nagugutom na kasi ako. Tsaka yung kasama ko may sakit. Kailangan kumain.
Hoy! Wala akong pakialam sa'yo ha. Tsaka mas lalong wala akong pakialam sa kasama mo. Wala akong pakialam kahit magutom pa kayo. Ano, hindi ka pa aalis? Huwag mong antay na papatawag pa ako ng security ha, para pakaladkad ka palabas.
Siya, pasensya na po. Aalis na lang po ako.
Dapat lang!
Kuya, wag ka po umalis. Sa'yo na lang po pagkain ko po.
Ah! Ah, bata. Huwag kang maniwala sa mga katulad niyan kasi marami kasing ganyan na nagpapanggap lang na kunyari pulubi. Kasi maraming ganun na mga modus. Hoy, ikaw! Huwag mong idadama yung bata sa kasinungalingan mo, ha! Umalis ka na! Ah. Basta sige, antayin mo na lang yung mami mo, ha? Maiwan na muna kita kasi may asikasuhin pa akong ibang customer.
Sige po.
Jade, pasensya ka na, hindi ako nakahanap ng pagkain mo.
Huwag ka mag-alala. Okay lang ako. Sanay na naman ako sa lansangan eh.
Pero hayaan mo, hahanap ako dun sa kabila. Hahanap kita ng pambili ng gamot.
Kuya, ito po pagkain po. Kumain po kayo.
Maraming salamat ha. Ang bait mo naman.
Walang anuman po.
O Jeline, kumain ka na ng gamot na lang isipin ko.
Ay, mukhang masarap to ah.
Hihira naman customer to. Ma'am!
Wait lang. Asan yung anak ko?
Ano ba sa tingin mo sa akin, ma'am? Taga-alaga? Taga-bantay ng bata?
Teka lang ah, bakit ka galit? Tinatanong ko lang kung nasan yung anak ko.
Eh, ma'am, paano ba naman po hindi ako magagalit? Eh, akala ko nga po nila, nilayasan mo na ako eh.
Aba, kailan nandyan yung bag ko? Alam mo ikaw ha, kulang ka sa manners.
Ah.
Nasaan yung anak ko? Hindi man lang, hindi man lang binantayan dito.
Ma'am, hindi ko ugaling bantayan yung anak mo. Tsaka, ikaw nga yung inaantay ko eh. Kasi inaantay ko yung bayad nyo.
Teka lang ha. Di ba ako kumakain eh. Hintayin mo na agad yung bayad.
Eh bakit ma'am, kasalanan ko ba kung hindi kayo kumakain? Eh may pagkain na akong sinerve dyan eh. Tsaka, kung nawawala man yung pagkain dyan, baka mamaya dinala ng anak mo kung saan nagpunta.
Ibang klase kang waiter ka, ha?
Oo.
Magkano?
Oh, sandali ma'am, yung bayad mo.
Magkano nga?
Ayan. Huwag mo na rin kalimutan yung tip ko dyan ma'am ha.
Kapal na mukha mo! Card!
Card? Eh paano kung makukuha yung tip ko dito ma'am? Cash po yung ibigay niyo sa akin.
Gusto mo ng tip? Hmm? Gusto mo ng tip? Tip lang pala eh. Oh, ito, limang piso. Ganyan yung service mo, hangat ka ng tip. Bilisan mo na! Yung card ko.
Kuya, pag kulang pa po yan, bibilan ko po kayo.
Pia! Ano ginagawa mo? Bakit lumabas ka doon sa restaurant? Ha? Halos ma... Ano ko ng pag-aalala sa'yo, ha? Di ka man lang nagsasabi sa akin.
Ma'am, kayo pala yan. Ang bait po ng anak niyo, manang-mana sa inyo.
Ay! Justin! Ano nangyari sa'yo? Ba't nandito ka?
Eh, pinalayas na po ako dun sa amin. Eh, wala naman po ako mga kamag-anak na matitirahan. Kaya, na, kaya dito na lang po ako sa lansangan.
So dito ka natutulog sa kalsada?
Opo.
Eh, sayang naman yung pag-aaral mo. Tataas pa naman ang grades mo, tapos papabayaan mo lang ng ganun-ganun. Ba't di ka lumapit sa school? Magsabi ka.
Eh, okay lang po. Nahihiya rin po ako.
Yan ka na sa nahihiya. Alam mo, ikaw, matalino ka pero mahiyain ka. Gusto mo bang bumalik sa pag-aaral?
<laughs> Opo.
Sige, tutulungan kita.
Eh, paano naman po itong kasama ko? Wala rin po siya matitirahan. Nakakaawa naman po.
Wala ka na bang pamilya, Neng?
Wala, wala na po.
O, sige, sumama kayo sa akin. Ako bahala sa inyo.
Yun.
Pia, anak, gusto mo tulungan natin sila?
Opo.
Sige na.
Thank you, ma'am.
Sumama kayo sa akin.
Tara.
Tara. Dun sa sasakyan ko. Oh, Justin. Mukhang tinititigan mo yung medal mo, ah.
Kaya nga, ma'am. Galing.
Di ba kung tumigil ka sa pag-aaral, eh di hindi ka magiging valedictorian ngayon. Ah, nga pala, may naisip ka na ba na course na kukunin mo?
Tunay po ba, ma'am? Huwag na po. Nakakahiya po. Magtatrabaho na lang po ako para makatulong na agad sa inyo.
No. No ba naman, ngayon ka pa mahihiya. Sayang naman yung talino mo. Alam mo, kung mag-aaral ka ng college, mas makakatulong ka. Lalo pa sa mga pamangkin mo.
Tao po?
Ito? Oh, wait lang ha.
Tao po?
Oh, Justin, paupuin, may bisita ka. Ano?
Ah,
Oh, Miss uh, Eden, buti naman at naisipan mong dalawin tong kapatid mo sa haba ng panahon.
kaya nga nandito ako eh. Kasi nabalitaan ko, nakagraduate na ng high school to. Eh nandito ako para sunduin siya. Umuwi na dun sa bahay. Tsaka ngayon, oh, tignan mo, buntis ako ngayon. Hindi ako pwede magtrabaho. At nahihirapan ako mag-alaga kay Yana na mag-isa. Tsaka, hindi mo na kailangan mag-aral pa ng college. Merong malapit doon na construction site sa atin. Naghahanap sila ng kargador.
<clears throat> Teka, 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 teka.
Doon, ipapasok kita.
Teka lang. <laughs> Parang, akala ko pumunta ka dito para magpasalamat dahil pinag-aral ko yung kapatid mo. Pero parang, dahil na pinag-aral ko yung kapatid mo, eh gagawin mo, pagtatrabahuin mo na agad.
Bakit? Teka lang. Bakit mo nakikialam sa amin? Eh, hindi mo naman kailangan pag-aralin yung si Justin eh. Dapat yan pinapatrabaho para makatulong sa pamilya.
Ang kapal naman ng mukha mo. Matapos kong pag-aralin yung kapatid mo, ha? Kukunin mo para pakinabangan mo, para sa sarili mo interes? Bakit hindi ka magtrabaho?
Teka lang.
Pamilya mo yan, ah!
Eh, bakit ba? Sino ba nagsabing paaralin mo tong si Justin, ha?
Teka nga lang, ha? Ikaw, sobrang kakapal ng mukha kahit teacher ako, papatulang kita. Ikaw, sa pagkakaalam ko, hindi naman ikaw ang kapatid nito, yung asawa mong namatay.
Eh, bakit?
Oh.
Sa akin yung binilin. Kaya may karapatan ako kaysa sa'yo.
Exactly! Sa'yo binilin, dapat ikaw nag-aalaga. Gusto mo, ikaw alagaan.
Kaya nga nandito ako para kunin siya eh.
Teka nga, teka nga.
Alam, eto, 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 ito, asa, asawa ng kapatid nito.
Dapat nangyayari dito?
Ang galing, pinalaya si Justin. Tapos ngayon nakapagtapos, gusto eh, kunin para buhayin sila. Ba't hindi ka mag- ba't hindi ka nakabuti sa'yo magbuhay sa'yo, ha?
Eh, ano pakialam mo? Ba't ka ba nangingialam sa buhay ko, ha?
Hoy, miss. Ikaw pagalit ah. Kami na yung tumulong oh. At isa pa. Pwede kitang kasuhan ha. Pagkatrabahuin mo si Justin. Eh, minor de edad pa lang to ah.
Minor de edad. Pero nasa sakto na yung pag-iisip.
Oo. Ito nasa saktong pag-iisip. Ikaw wala. Nagagawa ka ng bata, di mo kaya buhayin. Papabuntis ka, tapos papaako mo sa iba.
Dami yung sinasabi. Tara na, Justin!
O sige, ganito na lang.
Ah, sige. Love, di ba? Sabi mo, pwede siyang makasuhan. Gusto mo bang makulong? Eh, pwede naman para at least may pagkain doon. Ano? Gusto mo yan? Ikaw, Justin, ano bang gusto mo?
Makapagtapos ng pag-aaral.
O, yun naman pala eh.
Kaya mo ba yun? Kaya mo pagtapusin ang pag-aaral to?
Alam mo, mabuti pa, umalis ka na. Baka kasuhan pa kita eh.
Ah, ma'am, sir, teka lang po ah. Ate, gusto ko makapagtapos ng college. At saka kapag nakapagtapos naman ako ng college, bibigyan ko ng magandang buhay yung mga pamangkin ko. Tsaka ate, magbago ka na. Ang tanda mo na eh, may dinadala ka pang bata.
Huh. Narinig mo yun? Ha? Pasalamat ka! Hindi ka kadugo nito pero may care to sa mga pamangkin niya. Salamat ka na lang sa mga anak mo. Bilis na. Ano, gusto mo pag-aralin din kita? Ah, huwag ka na mahiya, Justin. Alam ko nahihiya ka sa amin ngayon. Huwag mag-alala. Alam mo, mabuti pa. Isipin mo, magpulis ka na lang kaya. Ano lang?
Tapos ang hulihin yung
Tapos hulihin mo yung asawa, asawa ng kapatid mo.
Hindi po.
<laughs> Ano ba gusto mong course?
Gusto ko po sana eh, maging engineer.
Oh, engineer pala.
Lakas naman talaga pangarap mo eh.
Medyo malaking gastos na pero okay.
Kaya po nahihiya ako eh.
O siya, sige mga buti pa, Justin.
Ayan.
Puntahan mo yung mga bata para sabay-sabay tayo kumain bago ako pumasok.
Sige po. Thank you po.
May engineer na tayo.
Kaya nga eh. Gusto pa, gusto ba, kaya pala gusto gawin ka, construction worker.